Salamat sa inyo.
C G I. Uh, ngayon po, uh, kapatid na Daniel, yung pong ating uh, mobile uh, dental uh, three I two, tutungo po ito sa uh, Manaksak, Guimba. Kung loloobin po ng Diyos sa hinaharap. At minsan po, nagpapasalamat po kami sa Diyos, kapatid na Daniel, uh, doon po sa ating pong mga kasama po ng medical team, ang ating L K D coordinator, ang ating uh, kasamang news and rescue, pati na rin po ang ating um, M C G I R A C S at T R R T, pati na rin po ang ating mga servant at gayon din naman po ang ating mga officer dito po sa West Nueva Ecija, gayon din po ang ating po mga D S, uh, D S Nick, D S Roxanne, D S Lando. Gayon din po kay Brad Resty at kay Brad Andy. Uh, salamat po sa Diyos, Kuya. Yan lang po ang ating pong update. At bago po yan, meron po kami sa bayan pagbati ng aming pong mga kapatid dito po sa lokal po ng Santo Domingo. One, two, three.
Advance Happy S P B B! M C G I cares, M C G I shines. To God be the glory. We love you, Kuya! Pag-ibig!
At yan po ang update, Kuya Daniel. At salamat po sa Diyos. Balik po sa inyo dyan po sa studio.
Maraming salamat, Brother Virgilio, at sa inyo po lahat dyan sa lokal ng Santo Domingo, Nueva Ecija. Salamat sa inyong balita at uh, ako naman po ay makahingi ng uh, kaunting alaala. Pa-picture lang po tayo. Ready po? One, two, three. Salamat po, salamat sa Diyos. Puntahan natin ang unit number